Okay, papunta po tayo ngayon sa secret. Meron po kasi akong nadaanan nung nakaraan, no? Okay, alam niyo naman ako. Namangha ako. Ayan. <laughs> Nakakamangha. Ngayon po, umaga, medyo umikot muna po ako doon sa may bandang lugar sa amin. May bandang Rufina. Tapos po, nagkonti shoot para sa gagawin natin video. And then, pupuntahan po natin yun ngayon. Excited na ako kasi pakaganda niya. Okay, kaya lang, yun nga, medyo tinanghali na tayo ng gising eh. Okay, ito naman yung aking view. Gusto niyo ang view natin dito sa may Santo Cristo. Yan. So, wait na lang kayo mamaya. Okay. Yun. O, tingnan natin ang view. Pakita ko sa inyo. Oh, ha? Woo! Refreshing! <laughs> Oh, ito ang ano kong kubo. Oh. Ganda ng kubo dito. So, titingnan. Lapit na po tayo. Konti na lang. Okay, isa pa. Itong lugar na pupuntahan natin. <laughs> Medyo hindi siya pansinin eh. Maraming mga dumadaan dito. Parang hindi siya gaanong pinapansin. Kaya naisipan ko na balikan. Puntahan para mas maano natin na.
Wow. Paradise. Wow!
Okay, so andito na po tayo sa venue natin, no? Napakaganda talaga nung place na nakita ko. So ako lang tao. <laughs> Yan, no? Wow! Amazing. Okay, so see you for our next adventure. Lagi lang kayong watch in, no? Sa mga susunod pa nating video. Like and subscribe na rin dun sa mga videos na ginawa natin. At also, kung may comment kayo, click na yung comment. <laughs> And then, shout out nga pala dun sa mga tropa kong college days. Yan. Yung mga hindi pa nagsasubscribe, subscribe na kayo. Bye-bye!